Lipat tayo. Ayun oh, may malaki. Ayun oh. Malalaki sila dito, sayang. Sayang yun ah. Mga katropa, bumalik sila. Sayang. Ayun, may malaki pala tayo nakuha. Mm. Ayun na, lumalakas na. Ayun, ayun, meron. Oh, laki oh. Wow! <laughs> Oo.
Uy!
Yun oh. Uy, grabe. Wow, wow, wow. Wow.
Yan na. Yan na. Baka nandiyan pa. Yan. Yan na. Tingnan mo, bilisan mo. Baka matultong yung butas.
What's up mga katropa? Ayun po, magandang araw sa ating lahat. Yan, walang O T. Yan, another fishing adventure po ulit tayo. Sige! <laughs> May tinuturo yung ano doon, oh. Yan, oh, Pinoy doon. Doon daw, lalaki oh. Kaya lang kasi pag nilakad mo, tulad nung nakaraan, hindi na mahuli. Yan dito, hagis tayo. Subok tayo dito mga katropa. And another tambay, another fishing adventure. Um, kahit walang nahuhuli madalas si KELOGS, tayo ay naglilibang din mga katropa. Kaya nga wala tayong magawa sa ating dorm. Yan, tayo ay mag-fishing na lang. Yan, try lang natin dyan. Habang hindi pa masyado malakas yung higop. Meron na rin nagpi-fishing doon, Indonesian. Kaya madalas din natin nakakasama dito sa ano, sa Lagusan po yan. Ah, tayo naman, para tayo mga katropa. Let's go po. Samahan niyo po ulit ako. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Yan. Uh, subaybayan niyo po ulit yung ating fishing adventure. Yun. Yun po kaya. Ano kaya mga katropa? Sabit pala dito. Lalim na dito mga katropa. Mm. Mm. Wala. Mm. Hagis pa tayo. Ah. Wala nga mga katropa. <laughs> Hagharap pa tayo dito. Ah.
Ang tanong, meron kaya? Ayun mga katropa. May napasuot ata tayo kakaiba. Kakaibang isda to. Ayun oh. Mga katropa. May nadali tayo. Thank you po Lord. Oh ha. Naka-snapper tayo. <laughs> Thank you po. Oh. Snapper to mga katropa. Oh. Mangrove snapper. Ari. Nakagat tayo. <laughs> Nakagat tayo. Matalim kasi yung bibig nito mga katropa. Ayan oh. Yung ngipin niya. Grabe, ang lakas. Ha? Ayos, nakaisa po tayo. Mangrove snapper. Ayan, lagyan natin ng tubig para hindi ganong mamatay. Oh, grabe, ang likot. Oh, ha? Malaki-laki na rin siya. Ayos na rin. Hagis pa tayo mga katropa. Agoy! Yan, hanggang dito lang tayo mga katropa, at may namimingwit na banda ron. Oh. Ayun mga katropa, nakadali rin. Hmm. Wow. Thank you po Lord. Nakachamba pa ang KELOGS. Hmm. Tilapia. Yan, dyan muna kayo. Hindi naman siguro mawala po to. Yan. Hagisan lang natin dito sa gilid. Pero hindi na tayo sasagad dun sa papuntang dam. Gawa kami ng mimingwit. Dito lang natin hagisan. Yan o, ang dami po nila dyan oh. Mga katropa. Grabe, sa bayan na to. <laughs> May mga namimingwit, naghahagis.
Ano po? Pangit. Iyon. Lipat tayo. Ayun oh, may malaki. Ayun oh. Malalaki sila dito, sayang. Sayang yan ah. Mga katropa, bumalik sila. Sayang. Ayun, may malaki pala tayo nakuha. Mm. Tilapiyang dagat to, mga katropa. Thank you po. Ayun oh. Oh. Wow, ang laki. Tilapiyang dagat. Ayos. Yan oh, dapat natin dyan. Ayos, thank you po Lord. Ulit din na natin. Diyan muna natin yung mga isda natin. Oh. Pawala lang natin itong maliliit. Isa lang pala yung maliit. <laughs> Yan oh. Release lang natin to. Oh. Opo, release natin mga katropa. Release me. Hmm. Ano, mga katropa. Lusot na natin sana. Uh, meron na tayong pang uwi. Hmm. Tilapiyang dagat. Sari-sari. Ayun. Ano pala? Ayun, oh. Tilapiyang dagat. Ito ang madalas namin kinukuha dati ni Papa rin, oh. Nung unang dating ko dito, mga katropa. Oh, ayun. Dito muna natin to. Ayan yung huli natin, oh. Oh. Tapos meron pa tayong isa dito. Hmm. Pakita ko sa inyo yung nakukuha nating isa. Yung mamahaling isda, mga katropa. Uy, naku po. Ito ang sinasabi ko. Oh, ayan, oh. Oh, mangrove snapper yan, mga katropa. Yan, hagis pa po tayo. Iyon. Ang laki ng mangrove kanina, mga katropa. Kaya lang, ano, ang bilis. Ayun, oh. Sana makachamba tayo ng malaki-laki, mga katropa. Lumusot na pala itong isa.
Ah. Oh. Ah, mga katropa. Hindi natin nadali. Maliit lang nadali natin ito. Ayan. Release na natin to. At meron tayo na huling malalaki naman. Ayos! Yun! Nadali! Yun po. Mga katropa, marami na dito. Yun, sana may natsambahan tayo. Kaya, kaya, hagis lang mga katropa. Subukan lang natin dito. Mamaya sa lagusan naman tayo. Ayan o. Malalim na ang tubig. Malalim na ang tubig. Ano kaya tayo matsambahan mga katropa? Ano? Ayun. Ibabaw siya. Nagbubuhol-buhol yung ating lambat mga katropa. Ayusin po muna natin to. Tapos hagis po ulit tayo. Kahit ilang hagis na lang po. Ayun po. Try and try.
Agoy! Wow! Ayun na, lumalakas na. Ayun, ayun, meron! Oh, laki oh! Wow! <laughs> Oo.
Uy! Bisa mo, Paps!
Yun oh! Uy, grabe!
Ay!
Wow, wow, wow!
Sino? Sino? Sino?
Wow!
Sino? Yan na! Yan na! Akin nandiyan pa! Akin yan! Yan na! Tingnan mo! Bilisan mo! Baka matultong yung butas! Ma mamaw! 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 Oy!
Ah!
Ay!
Thank you po!
Nakadali si KELOGS.
<laughs> Nakadali tayo!
KELOGS T V lang sa kalam! <laughs>
<laughs> Thank you, Lord!
KELOGS T V, may pangihaw na!
Wow!
Tamil, tamil. Uy, tatalon yan!
Grabe oh! Ha?
Tatalon yan!
Tatalon ba to?
Oh, yan!
Oh. Wow! Woohoo! Ah! <laughs> Thank you, Paps! Salamat! Ayun po, nakahuli tayo.
Ang ulis KELOGS.
Thank you po, mga katropa. Nandito kasi si... Nandito po si Katuto, gawa nga ano, siya po ay nag-aano rin, nag tambay-tambay dito. Yan kasi nga, wala kami parehas magawa sa mga dorm namin. Woohoo! <laughs> Ayun, mga katropa. Mm, ayos. Di magkasya sa ating timba. <laughs> Thank you po. Hagis pa tayo mga katropa. Yan, meron tayong kasama dito. Indonesian. Wow! Yan, salitan lang kami maghagis. Agoy! Talaga na mga hagis yan. No good. No good ang hagis natin mga katropa. Mm. Hindi natin mahagis ng maayos. Kaya nga, ating lambat ay nagbubuhol. Mm. Yan, set up ulit. Gisa-gisa lang natin dito mga katropa. At mamaya ay mama- may mamimingwit na po dito. Kaya sulitin natin.
No, KELOGS.
Ayos lang, Paps. <laughs> Yung hagis ko eh. Bakit ang hagis ko eh?
Brother, kaya.
Ayun, hagis na natin dito. Hmm. Ayun, grabe na mga hagis yan. <laughs> Hindi na ma-perfect, kakamadali. Mm. Ayun na po mga katropa. Natangay na si KELOGS. Ayun na, lakas na. Grabe, dami mga isdang maliliit. Ah, maganda na ito, Paps, lusong.
Try and try. Yun. Tayo magsubok. Try natin dito. Baka makajackpot pa tayo dito mga katropa bago man lang tayo umuwi. Makachamba kaya? Ayun. Mga katropa. Ah. Ah. Ayun. Puro, puro kasi dito mga katropa, no? Tahong. Sayang ang lambat. Oh. Oh. Agoy. No good. Ano to? Uhaw. Ayun na. Sumabit mga katropa. Whew. Tali na lang muna natin dito. Gawa nga malalim yan, hindi natin makukuha. Tapos palalim pa po ngayon, delikado. Hindi natin pwedeng basta-basta sisirin to. Tali muna natin. No good mga katropa. Uwi na to. Uwi na po muna tayo. Hindi lang natin pwedeng iwanan itong lambat na to. Kaya kung kaya natin hatakin, hatakin na natin na ganyan. Tirahin na natin. <laughs> Wow!
<laughs> Wala, nasira. Malalim, Paps. Delikado. Ayun, nasira na po. At yan, balikan na lang natin yan sa mga susunod na araw. Kunin natin, sisirin natin pag medyo mababaw ang tubig. Delikado po kasi ngayon palalim. Yun. At least nakahuli tayo ng marami. Yan oh. Pumulot tayo ng isda doon, oh, kabasi. Marami doon mga katropa, pulutin natin. Oh. Dagdagan lang natin ating mga huli doon. Pulot tayo. <clears throat> Uh. Yan po mga katropa, okay na po yung ating fishing adventure po. Bali ito nahuli natin. Wow. Pakita ko lang po, meron tayong bidbid, ayan, ang laki. Mm-hmm. Meron tayong tilapia na malaki rin. Oh, wow. Meron tayong mangrove snapper. Wow, panalo. <laughs> Meron tayong mullet fish. Another tilapia po. Aha. Panalo. Ito, ang laki na ito mga katropa. Wow. <laughs> Yan, uwi po muna tayo. Tapos mamulot tayo ng mga ano doon, no, pandaing ngayon. No? Mga kabasi, pulutin natin, sayang. At walang kumukuha. Yan, lagay lang natin ito ulit. Pamulot lang tayo saglit. Ay, pangkakawil pang ano ata nila. Pampapain nila. Hmm. Pinampapain pala ng Taiwanese. Ayan. Pinain niya. Huwag na natin pulutin. Oh, pinain niya yung isda. Hindi natin pwedeng pulutin para meron siya pamain po. Ang dami oh. Grabe. Wow. Ang dami mga isda. <laughs> Libre na ang pamain oh. Nandun na, tumatalon lang dyan sa ano. Ibabaw.
Yun, uwi na lang po tayo. At si Katoto, uwi na rin po yun maya-maya lang din. Uwi na po muna tayo at ayos na po. Siguro mag-order na lang tayo ng bago nating lambat. Kasi kung lulusukin natin yan, delikado. Baka mas mapasama po tayo. Imbis na isang libo lang magastos natin sa lambat. Eh, mahirap na. Ayos na po yan. Yan. Kita-kits na lang po sa ating pagluluto. Let's go po. Uwi po muna tayo. Ayun po mga katropa, at nandito na po tayo sa ating dorm. Ayan, linisan na po natin yung ating mga huli. Ayan oh. Wow! Laki yan mga katropa. Laking bidbid. Tapos mga tilapia oh. Mga good size na tilapia. Tapos, yan, yung mangrove snapper. Ah, mga good size na rin yan mga katropa. Basta linisan lang po muna natin yan.